Umpisa na natin to dahil nako, excited na ang lahat para kina
Santa Maria, Bulacan! Pasok!
Pasok!
Wowowin! Nandito na ang BMRC! Dahil sa game na to, kami ang magwawagi! Dahil mahal namin ang Wowowin! Puto ka na!
Wow naman!
BMRC? Ano ibig sabihin nun?
Bulacan.
Bulacan Merchandisers Riders Club.
Yan. Huwag natin patagalin to.
Eto na sina
Melanie, Jen, Ira, Andre, Santa Maria, Bulacan, putukan na!
Go, go, go!
Go, Ate Melanie!
Go! Habol, habol! Go, Ate! Go! Kaya mo yan, Ate
Belo, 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 belo!
Bueno ka, bueno, Ate! Ate, bueno ka, Ate!
Niya!
Taas mo yung paa mo! Ate Jen, bueno! 1, 2, 3, go!
Go, Ate!
Go! Ate Melanie!
Ate Melanie!
Go, Jen! Go! Hawakan mo mabuti! Hawakan mo mabuti! Hawakan mo mabuti, Ate Melanie! Hawakan mo mabuti!
Hawakan mo mabuti! Hawakan!
Go! Bueno,
Bueno ka, ate!
Kaya mo yan! Lakasan mo!
Lipad! Lipad! Lipad!
Ate!
Lakasan mo pa, kaya mo yan!
Ate!
Mataas! Mataas! Hawakan mo na mabuti!
Bueno ka lang! Bueno ka lang!
Hawakan mo! Go! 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 Go!
Ate mo talaga! 1, 2, 3!
Nakakaloka ang mga ito!
Na-traffic sa huling lobo.
Nakakaloka!
Sa sobrang bilis nilang magpatakbo ng motor, dito naman sila nagka-traffic-traffic.
Tignan natin ang oras ng mga taga Santa Maria, Bulacan. Ang oras nyo ay
Chanjaran!
1 minute and 23.2 seconds.
Okay lang yan!